Nasa isang upuang kahoy sa tapat ng sari-sari store, ang isang lalaking halos hindi makatingin sa sarili sa salamin. Sabi niya sa sarili, "Ginawa ko na ang lahat, sinuyo ko, inintindi ko, binuhos ko ang lahat ng meron ako. Pero bakit parang ako pa rin ang hindi pinili?" Kung minsan, parang hindi mo na alam kung ano pa ang kulang. Pero teka, baka hindi kulang ang problema mo. Baka sobra. Sobrang effort, sobrang presence, sobrang pagiging available. At sa mata ng babae, sobrang kakailanganin. At sa sandaling maramdaman niyang kailangan mo siya para maging buo ka, doon ka na niya iiwasan. Kaibigan, ang pinakamatinding turn on sa babae ay hindi ang lalaking sobrang sweet, sobrang sipag manligaw, o sobrang expressive. Ang pinaka nakakabighani sa mata ng isang confident na babae ay ang lalaking hindi umaasa. Pag-usapan natin. 1. Ang katotohanang ayaw marinig ng lalaki. Bakit ito ang katotohanan? Kasi sanay ang babae sa mga lalaking naghahabol. Yung tipong pag nag-seen lang siya, may follow-up agad. Yung bagong kilala pa lang siya, para na siyang sinasamba. Pero isipin mo ito, kapag lahat ng tao ay nagpaparamdam, kapag lahat ay nagsusumiksik sa inbox niya, sino ang tatatak? Yung kakaiba. Yung hindi nagpaparamdam palagi, pero kapag nandyan, ramdam ang presence. That's the man she remembers. 2. Stoic masculinity. Ang lihim na energy ng lakas. Ang stoic man ay hindi cold, hindi siya rude, hindi rin siya walang pakialam. Ang stoic man ay may kakayahang magpakita ng emosyon nang hindi nawawala ang kontrol, tumanggap ng rejection nang hindi binabasag ang sarili. Magsabing, "Hindi ko kailangan ng validation mo para malaman kung mahalaga ako." Kasi ang tunay na lakas, hindi maingay. Tahimik ito pero solid. At ang babae, hindi niya ito makikita agad, pero mararamdaman niya. 3. Paano ka nawawalan ng appeal? Let's be real. May mga simpleng bagay kang ginagawa na akala mo ay cute, pero sa mata ng babae, desperate na ang dating. Example, nagsasend ka ng good morning, good night araw-araw kahit seen lang siya. Lagi kang nag-aalok ng tulong kahit hindi naman kailangan. Nagko-comment ka ng heart emoji sa lahat ng stories niya. Ang ending?
Nawawala ka sa listahan ng mga interesting. At bakit? Kasi wala ka ng challenge. Wala ka ng mystique. 4. Mystery versus desperation. Ang lalaki na hindi umaasa ay laging may misteryo. Hindi siya madaling basahin. Hindi mo alam kung gusto ka ba niya talaga o chill lang talaga siya. At yan ang nagpapakuryente sa isip ng babae. Tanong niya, bakit hindi siya tulad ng iba? Bakit hindi siya nagpaparamdam kung kailan gusto ko? May iba ba siyang gusto? O talagang may sarili siyang mundo? Yan ang emotional puzzle na gustong lutasin ng babae. 5. Value exchange. Huwag mong ibigay ng libre ang enerhiya mo. Kapag binigay mo lahat agad, wala ka nang maiiwan na ikaka-curious niya. Ang mga lalaking hindi umaasa ay hindi nagbibigay ng access agad. Binabantayan nila ang kanilang emosyon, oras, at enerhiya. Bakit? Kasi alam nilang valuable sila. At hindi lahat ay karapat-dapat sa access sa kanila. Kung gusto mo siyang maakit, huwag kang magmadali. Gawin mong reward ang presensya mo. Hindi ito karapatan, kundi privilege. 6. Paano mag-project ng stoic attraction? Step 1. Iset mo ang sarili mong purpose. Hindi siya ang dahilan ng araw mo. Ikaw ang purpose mo. Step 2. Huwag kang magmadali sa lahat ng bagay. Text, call, date, dapat may pacing. Step 3. Obserbahan mo kung paano ka i-treat. Hindi ka bulag. Kapag hindi siya consistent, huwag mong i-justify. Step 4. Practice silence. Hindi mo kailangang mag-react sa lahat. Ang katahimikan mo ay isang uri ng sagot. Step 5. Know your worth even when rejected. Hindi dahil iniwan ka, wala ka ng halaga. 7. Stoic mindset in love and rejection. Ang stoic lover ay hindi immune sa pain, pero hindi siya binabasag nito. Kapag iniwan siya, nasasaktan siya, pero hindi siya nabubura. Bakit? Kasi sa ilalim ng lahat ng emosyon, may pundasyon siya. Kaya niyang magmahal, pero hindi siya nagiging alipin ng damdamin. Kaya niyang maghintay, pero hindi siya nabubulok sa pag-asa. Kaya niyang bumitaw kung alam niyang hindi na siya nirerespeto. At yan ang tunay na turn on, hindi ang pagpilit, kundi ang kakayahang magpigil.
8. Mga maling paniniwala ng lalaki. Kapag binigay ko ang lahat, maa-appreciate niya ako. Mas marami akong time para sa kanya. Mas mamahalin niya ako. Mas sweet ako, mas malaki ang chance ko. Ang totoo, kapag binuhos mo lahat agad, wala ka ng growth arc. Wala ka ng suspense. At sa relationships, kailangan ng pacing. Ang masyadong mabilis, madalas hindi tumatagal. 9. Paano kung nagkamali ka na? Kung isa ka sa mga lalaking sobrang naghabol, nagpakita ng sobra, naging reactive at needy. Okay lang. Hindi pa huli ang lahat. Pero simula ngayon, bawasan ang unnecessary effort. Mag-step back at hayaan mo siyang mag-adjust. Gumawa ka ng bagong routine para sa sarili mo. Matutong bumitiw sa expectation na dapat siya ang ending ko. Sa mundong puno ng lalaki na walang sariling backbone, ang pagbabago mo ay magiging kakaiba. 10. Mga real-life scenarios examples. Paano kung binigyan mo siya ng value noon pero hindi na siya nag-effort ngayon? Paano kung may communication pa rin kayo pero cold na siya? Paano kung pinaparamdam niya na gusto ka pero walang commitment? Sagot sa bawat isa. Huwag kang umasa. I-observe mo. Huwag mong habulin. Kapag hindi match ang energy, pull back. Kapag may distance, mag-focus sa sarili. Attraction is built by discipline, not desperation. Ang lalaking hindi umaasa ay hindi bitter. Hindi rin siya anti-women. Ang lalaking hindi umaasa ay lalaking may sariling mundo, may direksyon, may boundaries, may disiplina, may backbone. At ang ganyang energy, hindi lang attractive, ito ay dangerously irresistible. Kapag pinili mong hindi maghabol, mas pipiliin ka niyang hanapin. Kapag pinili mong hindi maghintay, mas gugustuhin niyang magpakita. Kapag pinili mong buuin ang sarili mo, doon siya mai-in love sa'yo. Kung naramdaman mong ikaw ito, kung gusto mong baguhin ang mindset mo at iangat ang sarili mo bilang lalaki, like mo ang video, comment mo kung anong parte ang pinakatumama sa'yo, at subscribe sa Pinoy Stoicism para sa mas malalim pang content tungkol sa stoic masculinity, emotional control, at inner value. Huwag mong sayangin ang lakas mo sa mga taong hindi ka pinipili. Gamitin mo ito para buuin ang sarili mong imperyo. Dahil sa panahon ng kahinaan, ang kalmadong lalaki, siya ang tunay na panganib.